Biniling-biling yata ni Jesus na maawa.
Ang pamamanata ng talad. Hello, mga kapaps at mga kamams, kumusta na kayong lahat diyan? Magandang buhay! Mga kapaps at mga kamams, sa kabila ng mabilis na pag-inog ng mundo, sa ngalan ng moderno at makabagong panahon, subalit ngunit datapwat sa kabilang banda, dito sa dulong hilagang kanluran na barangay na nasasakupan ng Indang, Cavite, ang dinarayong barangay o nayon ng Daine, na kung saan ay buhay na buhay pa rin ang matatanda at sinaunang tradisyon ng pananampalatayang Kristiyano katulad ng talad.
Nakapawi ng salang di o kahoy kang mayabong, sa iyo'y noos na loob. Kahoy kang mayabong, sa iyo'y noos na loob. Kahoy kang magulay doon sa kalangitan.
Mga kapaps at mga kamams, ang ating pinapanood na video ay ito ang talad. Isa itong kinagisnang tradisyon ng mga mamamayang Katoliko o Kristiyano dito sa Barangay Daine sa Indang, Cavite. Samantala, katulad ng mga nauna na nating ginawang video content dito sa Barangay Daine, kagaya ng panata ng Luwa at kantada ng Batbat, ay itong pamamanata ng talad ay bahagi na ng mayamang kultura at tradisyon ng pananampalatayang Kristiyano dito sa Daine. Ang mga ganito o katulad nitong sinaunang ritual, panata at debosyon ay hindi maikakaila na mabisang sangkap sa patuloy na pagkakaroon ng pagtitiwala sa Panginoong Diyos at pagsampalataya sa paniniwala o pananampalatayang Katoliko bilang mga Kristiyano. Ang mga liriko o mga mensahe ng kantada ng talad ay hango rin sa mga mahalagang kwento, istorya, eksena, tagpo at pangyayari mula sa banal na kasulatan o Biblia na siya ring pinagmulan ng mga liriko sa kantada ng Batbat at ganun din mula sa mga mensahe ng tula ng Luwa. Sa makatuwid, bagamat magkakaiba ang mga ritual at panata ng kantada ng Batbat, panata ng Luwa, at ito nga pamamanata ng talad, subalit ngunit datapwat, suma total ay hinalo din lamang ito sa banal na kasulatan o Biblia na sandigan ng ating paniniwala bilang matibay na mananampalatayang Kristiyano.
Ang mahalaga, dahil sa mga ganitong gawain at aktibidad ay hindi natitinag ang ating pananampalataya sa Panginoong Diyos Ama sa Langit, Panginoong Hesukristo, Banal na Espiritu, kasama ng mga arkanghel, mga santo at santa.
Itong balitang lintik sanggat iyong iligpit. Itong balitang lintik sanggat iyong iligpit. Sanggat iyong iligpit abay ang sandaig.
Sanggat iyong iligpit
abay ang sandaigdig. Biling-biling yata ni Jesus na
Maging kuta ng ating Santong Krus na
Biling-biling yata ni Jesus na
Ang mga namamanata ng talad ay ginagawa ito dahil sa sila ay mayroong mga kahilingan o ay pinapanalangin sa Panginoong Diyos. Katulad halimbawa ng kagalingan sa mga sakit at karamdaman, maging malusog at magkaroon ng mahabang buhay, o kaya naman ay magkaroon ng magandang trabaho o hanap buhay dito sa loob ng bansa o maging sa ibayong dagat. Habang ang iba namang namamanata ng talad ay kanilang pamamaraan ng pagpapasalamat at pagpupuri sa Diyos sa katugunan ng kanilang mga panalangin, kagaya ng mga paggaling sa mga sakit at karamdaman, mga nakamit at katagumpayan sa buhay, mga masasaganang biyaya, grasya at pagpapala mula sa Panginoon Diyos. Kapag aking naiisip, tunay nga namang nakakamangha na malamang sa oo ay dito na nga lamang sa Indang, Cavite, partikular sa barangay o nayon ng Daine, nagpapatuloy ang mga sinauna at matatandang ritual o tradisyon gaya ng kantada ng batbat, panata ng luwa sa pitong arkanghel, at gaya nga nitong napapanood ninyong video, ang pamamanata ng talad. Ang kantada ng batbat at ito ngang pamamanata ng talad ay isinasagawa ng 9 na araw hanggang sa mismong kaarawan ng pistang pasasalamat sa Diyos ng buong nayon ng Daine na tinatawag ding kapistahan ng Siete Arcangeles de Daine o Pitong Arkangheles ng Daine tuwing ikatlong Martes ng Mayo ng bawat taon.
Biling-biling yata ni Jesus na maawa.
Kuta ng ating Santong Krus na tula.
Luwa
Sa kasalanan, kaluluwa
Kaluluwa katao ay nang tayo'y makinabang.
Okay, thanks for watching. God bless and I love you all. Mwah, mwah, chup, chup, mwags.